Hello guys! <laughs> Long time no see. Laging long time no see ha. So ngayon mag-i-start na talaga ako na mag-vlog. Seryosohin ko na to guys kasi problemado talaga ako sa channel ko. Alam nyo naman yon. So ngayon gusto ko lang i-share sa inyo. Nandito ako sa second floor ng bahay. Gusto ko lang siyang i-share guys kasi kanina, kanina lang, mga thirty minutes ago, nasa kitchen ako. Nandito si hubby ko sa taas. Biglang may kaluskos siyang narinig dito sa bandang likod. Dito sa may bandang likod ng bahay. Dito. Eh, ang sabi niya, ang sabi ni hubby, may tao daw. Narinig ko naman siya na tinanong niya, intay, kung anong ginagawa. Hindi naman sumagot. Pero, nagdududa ako na may masama siyang balak. Hindi sa ngayon ha, parang, ah, hindi pa sa ngayon, alam niyo na yung pinag-iinteresan ba. Kasi kung isipin mo, sabi kasi na ni Mister, gardener daw. Sabi ko naman, kung gardener yan, eh di dapat hindi siya sisilip dito sa atin. Kasi may wall eh, may bakod eh. Ang bakod kasi mas mataas sa tao. Ngayon, ang ginawa niya, sumilip siya dito. At sabi ko naman, bakit naman siya sisilip dito? Ay ano namang sisilipin niya? Isa pa, kung gardener siya, kung may ginagawa siya dyan sa kabilang bahay, ha? Yan. Yung, yan, mataas din ang bahay nila. Kung may ginagawa siya dyan, eh, di, dapat sana meron ng, meron, na, nalinis na yung ano, nalinis na yung bakod nila. Hindi siya nalinis, guys. Wala talaga siyang nangyari. Ipapakita ko sa inyo kung anong nangyari dyan. So, ito, bumaba ta- tayo. Baba tayo. May flowers ako. Kung nakikita, kung nakikita, hindi nyo pa yan nakikita. So, mahaba yung bakod, ha. Mahaba yung bakod natin. So, ito, ayan yung baba. So, ayun kasi ang kabila. Maha-, mataas yung bakod. Tapos, merong medyo maliit dito. Alam nyo ba kung anong nangyari dyan? So, ayan, sabi ko, eh, ayan siyang nangyari. Nag-ano doon lahat ng mga halaman. So, yun, nag-worry talaga ako guys, no? Kasi hindi natin alam. Inisip ko mamaya manakawan kami. Sabay manakawan, parang madaming pera. Yun, masama lang talaga ang kutob ko. Kasi hindi normal sa akin yung ganyan, ha. Bakit siya sisilip dito? Eh, puro halaman yung nandyan sa likod nila. Eh, talagang inusog, inano niya yung mga halaman para lang makaano dito sa bahay, di ba?